Hello guys, good morning, good morning. Mga buntag Luzon Visayas, Mindanao. Guys, berita uh, prito tayo isda, guys. Berita. Hello guys, balik tayo natin, guys. Ah, uh, iwas, iwas sunog. So para uh, matulog yung isla guys ayan so mm -hmm. okay guys ahon na natin guys Para makapag-start na tayo sa sa nating natin gagawin guys. diyan. So ito na rin matika guys. Hindi natin dagdag dadagdagan. Tama lang yan. Gisa muna tayo ng ano. Ah, uh, sibuyas. Tapos bawang. Ayan, guys. Medyo nangamoy na, guys. Ganun lang kasimple. So, ilagay na natin itong isda, guys. Yung dalawang piraso lang, guys. Yan lang ang sasabawan natin. Kasi dadalawa lang naman kami. O, tig-isa na lang kami, ganun. Tig-isa prito, tig isda na tinabawan. Ayan, guys. Tapos, lagyan natin ng tubig, guys. Ayan. Ayan, mag-add ulit kayo. Kunti pa, kala. So, guys. So, ayan natin siya, guys, na napakulungan natin muna na. So, guys, kumukulo na, guys. So, ayan natin siyang timplahan, guys. Ayan natin siya, guys, ng paminta, guys. limitadong asin yan para malaman natin kung alat o kulang magic sa tapos sa lahat guys lagay na natin itong pizza eh. yan para lumambot So, mamaya natin, pagkulo ulit, mamaya na natin lalasahan. Yung guys, medyo ano na guys, sabi na natin tong pinakahuli guys, ang malunggay. Akpan natin yung Yan, guys. Tira natin, guys. Okay na yan, guys. Tuma natin. Ah, oh, perfect na pa kayo guys. Ayos na yan.